You know, good afternoon. Nandito tayo sa ating mini farm ngayon. Ilan tayo rin nakapag-vlog mga kapano, mga kastoy, kasi kakauwi ko lang. Ayan oh, ay mga manok natin. Dito tayo sa likod ngayon, nagpapahinga habang nagluluto sa munting kasirola. Ayan oh, ito nyo naman yung mga manok natin. Tatapos silang kumain ngayon, oh, di ba? Hanggat nagbabantay tayo ng ating niluluto. Ayan oh. Oh. Papasilip ko sa inyo yung niluluto natin. Siyempre, alam niyo na kung ano niluluto natin ngayon. For today's video ay tinanlarang native. Oh, diba? Dahil nag-uulan ngayon. Masarap mag ano ngayon sa tag-ulan ng sinabawang manok. Ayan oh. Ito lang ang buhay natin dito sa probinsya. Pahinga-pahinga hanggat binamasdan ng mga manok natin mga kastoy. Ayan oh. Ayan naman, ambience. While cooking sa ating munting likod bahay. Ayan oh. Ayan oh. Ito naman, ang ganda ng mga manok natin, no? Diba? Yun lang po sa ngayon. Magandang hapon. God bless you mga kastoy.